Hindi lahat ng panloloko ay ginagawa sa dilim, dahil ang iba ay hayagan at talagang kakaiba, mula sa mga peking biktima ng aksidente hanggang sa mga pulis na sila mismo ang nanloloko. Ang mga scam na ito ay hindi lang nakakagulat kundi nakakagalit din. Ngunit paano kung ang isang manloloko ay mabuking sa harap ng kamera? At paano kung hindi lang simpleng panloloko ang ginagawa nila, kundi isang mas nakakatakot na modus? Ngayon, titingnan natin ang ilan sa pinakamalupit at kakaibang scammers na nahuli sa akto. At maghanda dahil ang mga eksenang ito ay siguradong magpapatindig ng inyong balahibo. Ang video na ito ay nagpapatindi ng galit ng mga tao. Ang lalaki na ito ay gumapang sa mga lansangan ng China sa loob ng maraming araw. Sa panahong iyon, nakalikom siya ng daan-daang dolyar mula sa mga donasyon. Maraming tao ang naawa sa kanya dahil sinabi niyang siya ay walang tirahan at walang pera. At kung hindi pa sapat ang hirap ng kanyang buhay, wala rin siyang mga binti. Matapos itong mawala sa isang aksidente sa trabaho, maraming taon na ang nakalipas. Dahil dito, maraming mabubuting puso ang nagbigay sa kanya ng tulong. Minsan pa nga ay ibinigay nila ang lahat ng pera nila. Ngunit may dalawang problema. Ang lalaking ito ay hindi isang homeless at wala ring kapansanan. Apat na magkaibigan ang nakapansin nito habang naglalakad, kaya gumawa sila ng plano. Habang kinukuhanan ng isa ang lalaki ng video, ang isa naman ay palihim na tumapak sa tela na binalot niya sa kanyang mga binti. Maraming totoong taong palaboy ang hindi pinapansin at hindi masyadong pinagmamasdan, kaya ginamit ng peking pulubing ito ang katotohanang iyon sa kanyang panloloko. Nang tuluyan ng mabunyag ang kanyang panloloko, agad niyang kinuha ang kanyang kahoy na pinagpapandulasan at biglang tumakbo palayo. Ang video ay agad na nag-viral sa social media, kaya wala siyang nagawa kundi tapusin ang kanyang maruming panloloko, isang pandarayang kumuha ng pera mula sa mga masisipag na tao at nagpahirap lalo sa mga totoong pulubi na maaaring may tunay na kapansanan. Ngunit may isa pang mas kakaiba at mas matinding mandaraya. Isang araw sa Guinisi City, China, may isang lalaking nagmamaneho sa daan nang makita niyang may isang babaeng patakbong lumalapit sa kanyang sasakyan. Inakala niyang nasa panganib ito kaya bahagyang bumagal siya. Ngunit bigla na lang bumagsak sa kalsada ang babae. Lubos na nag-alala ang driver sa kalagayan ng babae. Ngunit nang mapansin niyang tila walang reaksyon ang ibang tao sa paligid, nagsimula siyang magduda. Agad niyang inatras ang kanyang sasakyan bilang pag-iingat. At dito na lumabas ang totoong intensyon ng babae. Bigla siyang tumayo na parang walang nangyari, sabay takbo papunta sa sasakyan ng lalaki at sinimulang hampasin ang harapan nito. Habang patuloy ang pag-atras ng sasakyan, muli siyang humiga sa kalsada bago muling tumayo para sipain at hampasin ang kotse ng lalaki. Sa puntong ito, alam na ng driver kung ano ang nangyayari.
Sinusubukan ng babaeng ito na gumawa ng isang insurance scam. Nagkukunwaring nabundol ng kotse para makakuha ng pera sa panloloko. Ang hindi niya alam, ang lahat ng ito ay naitala ng dashcam ng lalaki. Ngunit hindi naloko ng driver ang babaeng ito. Dahil dito tumayo ang babae at sinigawan ang lalaki, inaakusahan siyang binangga siya ng sasakyan. Pagkalipas ng mahigit isang minuto ng sigawan, ang eksena ay nakakuha ng atensyon ng isang pulis na nakakita rin sa malaking bahagi ng insidente sa harap ng mga nagulat na onlookers. Nagkunwari ang babae na nasaktan, naglalakad na may peking pilay at humiga pa sa lupa, ngunit bigla rin siyang tumayo at sinipa ang sasakyan sa harap mismo ng pulis. Ang babae na ito ay talagang kakaiba at halatang galit dahil hindi gumagana ang kanyang panloloko. Nang mapagtanto niya ito, tumakbo siya palayo, dahilan upang agad ding umalis ang driver, marahil takot na mas lalo pang masira ang kanyang sasakyan. Nang maipost ito online, maraming tao ang kinondena ang babae. Sinasabi na maaaring nagtagumpay ang scam na ito kung bumaba ang lalaki mula sa kanyang sasakyan o kung wala siyang dashcam. Ngunit higit pa sa galit ng mga tao ang pagkadismaya sa pulis na tila nanatili lamang at hinayaan ang babae na sirain ang sasakyan ng lalaki kahit malinaw na hindi nasaktan ang babae at maayos naman itong nakakalakad. Ang mga insurance scam ay karaniwan sa China at kadalasang nagreresulta sa malaking pera para sa mga mandaraya. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi nagtagumpay ang scam. Ngunit may isa pang mas walang puso na mandaraya at ito ay isang lalaki sa Pilipinas. Kung napunta ka na sa Maynila, maaaring nakilala mo ang lalaking ito. Sa loob ng maraming taon, kilala ang lalaking ito bilang isang pulubi. Nakaupo siya sa parehong lugar araw-araw, humihingi ng pera mula sa mabubuting tao at kadalasang nakakakuha nito. Marami ang naawa sa kanya dahil halatang may iisang binti lamang siya. Sinasabing nawala ito sa isang aksidente sa trabaho. Ngunit isang gabi, nang akala niya ay walang nakakakita, nakita siyang naglakad palayo. Isang lalaki na nagngangalang Jay ang nakakita nito at hindi makapaniwala sa kanyang mga mata. Kaya't kinabukasan, binalikan ni Jay ang lalaki upang harapin ito. At dito na nangyari ang nakakagulat na tagpo. Binuksan ng lalaki ang kanyang balot at doon nakita ang dalawa niyang buong binti. Agad siyang tumakbo palayo bago pa man dumating ang mga pulis. Ngunit inupload ni Jay ang video sa Facebook at agad itong nag-viral sa Maynila. Dahil dito, hindi na muling makakapandaya ang lalaking ito. Ang kanyang panloloko ay nagdulot ng masamang epekto sa mga tunay na pulubi na maaaring nawalan ng tulong na dapat sanay para sa kanila. Ang karaniwang sweldo sa Maynila ay nasa 18 to 20,000 lamang bawat buwan. Ibig sabihin, ang lalaking ito ay kumuha ng pera mula sa mga taong wala nang halos maibigay.
Ang mga mandaraya na nakita natin ay kakaiba at makasarili. Ngunit ang ilan ay mas nakakatakot pa. Isang araw, habang nagmamaneho ang isang babae sa isang liblib na lugar sa China, may nakita siyang lalaking kumakaway upang huminto siya. Dahil nasa gitna ng daan ang lalaki, napilitan ng babae na magpreno. Ngunit isang malaking pagkakamali ito. Ang lalaki ay hindi nagtago ng kanyang balak. Hinawakan niya ang windshield wiper ng sasakyan at itinataas ang pera, ipinapakita kung ano ang gusto niya. Nakakatakot ito para sa isang babaeng nag-iisa sa isang tahimik na kalsada. Ngunit ang mas nakakabahala ay tila nasisiyahan ang lalaki sa kanyang ginagawa, nakangiti at tumatawa habang sinusubukang manloko. Nagpakita ng tapang ang babae at sinabihan ang lalaki na umalis. Ngunit doon nagalit ang lalaki, sinira ang windshield wiper ng babae habang may kakaibang ngiti pa rin sa kanyang mukha. Kahit natatakot, hindi umatras ang babae, paulit-ulit na sinabihan ang lalaki na umalis. Sa huli, umalis din ang lalaki, galit at naghahanap ng panibagong biktima. Ang katotohanang may hawak na pera ang lalaking ito ay nangangahulugang malamang na ginawa na niya ito kanina sa araw na iyon. Ang mga nauna sa kanya ay malamang na nagbigay ng pera upang lang umalis ang lalaki. Ito ay tiyak na nakakatakot na karanasan para sa babae dahil hindi talaga tiyak kung hanggang saan maaaring gawin ng lalaking ito para makakuha ng pera. Ang video ay ipinadala sa mga pulis, ngunit hindi tiyak kung natagpuan ang lalaking ito at malaki ang posibilidad na ginagawa pa rin niya ang panlolokong ito hanggang ngayon. Mula sa mga video clip na nakita natin, malinaw na hindi masyadong mahusay ang mga pulis sa paghuli ng mga manloloko. Pero paano kung ang mismong mga pulis ang gumagawa ng panloloko? Ganito ang nangyari noong December 2023 nang ang isang Dutch na YouTuber na kilala bilang Itchy Boots ay naglalakbay gamit ang kanyang motorsiklo para sa isang travel vlog sa Nigeria. Habang nagmamaneho siya sa isang liblib na kalsada, pinahinto siya ng mga pulis at dito nagsimula ang hindi magandang pangyayari. Sa una, nagkunwari ang mga pulis na magiliw. Nais nila siyang kausapin at tila nagulat na makitang isang babae ang nagmamaneho ng motorsiklo sa lugar na iyon. Ngunit agad na nawala ang kunwaring kabaitan ng mga pulis at nagsimula silang hayagang manghingi ng pera mula sa babae. Tinanong ng babae kung bakit, ngunit hindi ito sinagot ng mga pulis. Sa bandang huli, tila sumuko ang mga pulis at pinayagan siyang magpatuloy sa kanyang paglalakbay. Ibinahagi ni Itchy Boots ang video sa kanyang YouTube channel kung saan nakalikom ito ng halos 9 million views. Ito ay naging isang malaking kahihiyan para sa mga pulis ng Nigeria. Makalipas ang ilang araw, natukoy ang dalawang tiwaling pulis sa video. Sila ay inaresto at hayagang tinanggal sa serbisyo. Ang mga manlolokong ito ay halatang hindi masyadong magaling dahil hindi nila napansin ang iba't ibang kamera na nakakabit sa motorsiklo at helmet ni Itchy Boots.
Ngunit may mas hindi pa mahusay na manloloko ang lalaking ito sa China. Isang araw sa lungsod ng Nanning, China, huminto ang isang bus gaya ng karaniwan. Biglang tumalon ang isang lalaki sa harap ng bus at nagkunwaring nasagasaan. Paulit-ulit siyang bumagsak sa harap ng bus habang naguguluhan ang mga taong nakatingin. Ang pinakanabahala ay ang driver ng bus na nagtanong kung ano ang nangyayari. Gayunpaman, hindi sumagot ang lalaki. Dalawang pulis ang nakakita sa nangyayari at sa kabutihang palad ay pumanig sa driver ng bus. Sinabihan nila ang manloloko na kung hindi siya titigil, siya ay maaresto. Ang insidente ay naibahagi sa Chinese social media kung saan sinabi ng ilang tao na ang lalaki ay mahirap na manggagawa na nangangailangan ng pera. Maaring totoo ito, ngunit hindi ito nagbibigay katwiran sa kanyang panloloko. Ngayon, sa mundong puno ng panloloko, mahalagang maging mapanuri at mapanatag. Ang mga scam na ito ay patunay na hindi lahat ng nakikita natin ay totoo at may mga taong gagawin ang lahat para makuha ang ating simpatya at pera. Pero sa tulong ng teknolohiya, mga matatalinong mamamayan, at syempre, ng mga kamera, unti-unting nabubuking ang kanilang panloloko. Kaya tandaan, huwag basta magpapadala, maging mapanuri, at higit sa lahat, huwag maging biktima. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong magbubunyag ng katotohanan.